So yun guys, uh, kumusta kayo? Nandito na pala tayo sa Australia. Tapos may nakita akong store. Papakita ko sa inyo yan. Oh. All motorcycle accessories. Yan. Tingnan natin. Nakapunta na ako dito nung isang araw tapos natuwa ako. So plano ko, eh vlog siya para makita nyo din kung anong mga meron dito. Sobrang laki nito. Kaya tingnan natin sa loob kung anong mga makikita natin. Yan yung store niya. Ito nyo naman, mga gamit sa pagmumotor yan. Iba't ibang brand. Tapos pagpasok lang natin mga pipe. Mga pipe na agad. Yan, mga pang two stroke. F M F. Bihirang-bihira to sa Pilipinas yung mga ganito. Ang presyo niya nasa one five. Iba't iba din. Maliliit din. Yan talaga ang legit na F M F. Ito yung mga helmet nila. Iba't ibang brand din. M two R. Yan, Fly Racing. S J C. Ang dami, iba't iba. Tapos dito, yung mga knee support, saka elbow support. Iba't ibang brand. Fox, Fly Racing, Leatt. Ayan, magkano dito ang Leatt? one six, one sixty-four dollars. Meron din yan sa Pinas, pero mga galing ibang bansa din. Grabe, nakakatuwa mamili. Tignan nyo kung gaano kalaki dito. Sa mga enduro riders, saka mga magmumotor dyan, sigurado <laughs> matutuwa kayo pag nakita nyo to lahat. Ayan. Meron din naman mga yung mga ano lang, yung mga simple lang, mura ng mga brand. Tapos mga helmet yan, Fly Racing, Alpine Star, Alpine Star. Nasa magkano yan? Ay, medyo katal yung boses ko. <laughs> Lamig kasi dito. Ito, ang ganda nito. Nasa magkano siya? Hindi ko makita yung presyo. Ikot ko kayo dito. Ayan, mga Shoei, S M K. Tapos ito yung mga boots nila. Ito nyo, ang ganda. Grabe. Oops.
Yun ang mga C D nila. Nasa magkano yun? five ninety-nine dollars. Magkano yun? So nasa twenty thousand plus lang. Hindi katulad sa Pinas, magkano yan? thirty plus. Alpine Star. Oh, tama to. Alpine Star, three hundred twenty-nine lang. So magkano lang yun? Wala pang fifteen thousand yung isa. Yun pa yung ibang helmet. M two R brand. Fly Racing. Ang mga boots, four hundred. Mas mahal pa yung <laughs> Fly Racing kaysa sa Alpine Star. Ayan. Ikot tayo. Ito yung mga damit ng Fox. Tingnan nyo kung gaano kadami. Grabe. Tingnan nyo kung gaano karami yan. seven, Alpine Star. Mga pambata, kompleto. Hindi mo yung basta makikita sa Pilipinas. Ayan. Tapos mga damit. Ayan. Fly Racing. Na jersey set. Grabe, nalamig ako. Ayan. Fairly design. Alpine Star pa. Iba't iba din presyo. May mahal, may mura. Fox. Star C D. Grabe, ang ganda. Ito mga two hundred plus lang. So, mga eight thousand lang. Ito, mura oh, one ninety-nine. eight thousand pesos. Tapos mga gloves. Iba't ibang brand din. Ayan. May mga medyas. Medyas na pang boots. Boxer. <clears throat> Ito mga boxer din. Ang hydration bag. Ang daming pagpipilian. Iba't ibang brand. Kadalasan sa atin, Uswe, may makita tayo. Ganito meron din. Fox. Ogio. Iba't iba. May malalaki din silang bag. Ayan. Para sa lahat ng gears. Ayan. Hindi ba naman tayo sa kabila. Ayan. Mga handlebar rentals. Sa handguard. Magkano to? Nung last time na pumunta ako dito, mga naka-sale siya. Tulad nito. R H K, ninety-nine dollars, four thousand lang. Itong set. Pro Taper Contour.
Nasa one hundred forty-nine, so mga five to six thousand pesos. Ganito, may ganito din. Ganito yung nakakabit sa sa C R F ko. Yan, so rental. Tingnan natin ang presyo. Ano kasi nakalagay? Yan, one hundred thirty-nine dollars rental. Ito, two seventy-nine. Two, twin wall na rental handlebar. two seventy-nine, so mga sa ten thousand. Tapos may mga gano'n natin. Hand grip, kano hand grip, twenty dollars lang, so mga eight hundred original na rental na. twenty-seven original rental. twenty-four dollars. Subukan natin magdala nito para sa mga tropa natin, makagusto nila. Kumusta kayo? Padalawang ano pa lang to, aisle pa lang to. Madami pa tayo makikita. Ito naman, this uh, protection, this guard. Lalagyan na lang is yan, sa mga parts ng motor. Engine guard. K T M. Pang Husqvarna. Dami, grabe. Handguard. Sa Pinas, wala basta mabibili nito. Online, pwede maghanap siguro. Mga bag. Sa mga adventure bike. Yan, mga bag. Panlagay sa motor na bag. Hindi naman tayo sunod. Ah, mga t-shirt, long sleeves, hoodies ng iba't ibang brand. Magkano lang? thirty dollars. Nainis eh. Magkano lang? fifty-five. eighty-nine. Hmm. Tapos mga chest protection. Ayan. Ganun pa rin mga jersey set. Ali pa tayo sa kabila. Malamig. Yan. Ito naman mga sa mga adventure bike. Mga damit. Jacket, pants. Ayan. Tingin ko yung ganito pang adventure bike eh, yung mga ganito. So ang kakapal niya. May mga panlamig din. Tapos gulong. Ano mga gulong? Iba't ibang klase. Ang lalaki oh. Kung ano ba to? <laughs> Kabila naman. Lamig. Helmet. Mga bag pa rin. Backpacks. Nalagay ng mga, mga motocross gears, pants. Maganda to. Yung babae lang to. Sa kabila siguro pang lalaki. Dito naman tayo. Ano ba to? Mga parts ng motor. Mga dust seal. Clutch. Clutch disc. Dami. Tie downs. Ito siguro yung mga ano, panloob ng mga jacket at saka pants. Mga lever. Iba't iba. Shift lever. Iba't iba. Or for example, ito pang ano siya. Kawasaki. Brake lever. Brake pedal. one hundred twenty-nine, so nasa mga five K. Sigurado, basta mga production bike meron dito. Ito, tamang eleven dollars lang. Pang R M sa Y C. But engine protection and engine guard. Stand. two eighty-nine lang. Ba, mga bolts. No, tayo down, ang dami oh. Dito sa kabila. Dito mga pants, jacket. Yan. Ito mga pang big bikes. Ito, pag nakikita ko yung mga ganitong jacket, naalala ko yung ano eh, si Sir Boyet, ang aking ama. Yan ang mga gusto niya siguro. Para sa kanyang mga classic bikes. Ganda. Tapos pants, mga pads ng jacket. Oh, ito maganda to. Pwede to sa atin. Nasa one seventy-nine dollars. Huh, grabe ang dami. Ito ganun din, oh. Jacket, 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 pants. Ito, ito mga kakaiba to, ah.
Tapos yan, mga, mga sapatos. Dual sport. Ang ganda nito, oh. Kakaiba siya. Naka tie rope. C D. Iba't ibang klase. Tapos ito, mga helmet. Ang ganda, oh. Shoutout sa mga mahilig sa classic dyan. Mga retro helmets. Mga gloves pang big bike. Hmm, dami. Helmets, gloves, mga parts ng motor pa. Dami. Helmet naman mga pang big bike siya. Dun sa kabilang side, puro mga pang enduro, dual sport. Ito pang big bike, gaganda, oh. Mura lang to S M K eh. Pero mahal, oh. three hundred forty-nine. Oh, bigat. Dami. Uy, meron dito. Ito yung nilalagay sa mga mag-i-enduro. Tubeless. Ito na yung nilalagay. Hanggang one hundred P S I. Tubeless chamber. Gano dito yan? one hundred ninety-nine. So mga sa eight. Kulang-kulang eight thousand. Yan, palagay sa interior. Sa loob ng rim pala. This. Ito, pang K T M, R M C, Nitro Disc, Honda. Ba't iba? Brake pads. Made in U K brake pads. Iba't iba din kung anong motor. Tapos, interior. Grabe interior, ang laki. Interior ng ano to? Pang big bike siguro to. Kapal.
Hey, uh, this side, mate.
Kabila naman tayo.
Hmm?
Air filter. Saka mga sticker. Y C F. Kawasaki.
S K T M. Mga sticker nila kompleto din sa brand. Ito mga pang production to. Iba't iba din. Ito Yamaha. Y C Y C F. one two five hanggang four fifty. Klase. So magkano siya? thirty dollars. So one two lang. Ayan. Tapos sunod-sunod. Oh, ito naman mga sprocket. Mga sprocket, iba't iba din. Suzuki, Y C, Kawasaki. Ayan, iba't iba din oh. Sprocket. Ang ganda ng sprocket oh, seventy dollars lang. Magkano to? Nasa mga ano lang to. Mga three thousand lang ganun. Ito mga legit na sprocket. Na chain pala. four twenty. Gold magkano? eighty-nine. So mga sa three thousand plus. Pro taper. Na pang Honda, Yamaha. eighty-nine dollars. R H K. Oh, ang ganda ng kulay nito oh. Rental rear. Pang ano to? K T M. K T M, Honda. So one hundred nine, four thousand plus lang. Grabe. Honda. Twin ring. Yan, tapos ito naman mga rim set. Takasago. S M Pro. Oh, kulang-kulang two thousand dollars. So, eighty mil. Isang set, eighty mil. eighty thousand pesos. Pero buo na siya. Pang ano to? Uh, tingnan ko. Pang R M C two fifty, twenty-one twenty-one inch to nineteen inch. Ito pang K T M S X eighty-five. Dami. Kabila naman. Ano ulit. Ito mga tools naman. Tools na pang motor. Covers, panglinis, helmet pa rin. Magkabilang pader, puro helmet. Sticker. Lens.
Grabe, one thousand five hundred ninety-nine dollars. sixty thousand isa. Tapos mga langis. Iba't ibang langis. Ano to? Oil filters. Iba't iba din. Nalagyan ng gas.
Once she's back, once she starts, I reckon we just do it like a day, two days a week.
Ganun.
Just do like that's just what
Ito naman yung mga goggles.
Yeah.
Oakley. one hundred percent Oakley. Fox. Ito ngayon ko lang nakakita ng ganito. sixty dollars. Pambata. ninety-five. So mga three thousand plus. F M F. Fly Racing. one hundred percent. Parang ganito yung sa akin eh. Kaso fake yung sa akin. Oakley.
Yeah, but then, but then I've got you doing that and doing stock.
May mga big bikes din.
<laughs> That's why I'm like, what are those two? What can those two do? Yeah, no, but everyone needs like two things.
Mga tear offs.
Like their thing is two things.
Meron din sila mga nakasale dito.
I need to get everyone to be able to do some fire routines because I can't do it. This is getting
Mga nakasale mga helmet. Nung last time punta ko dito may nakalagay dyan eh. Nung kung magkano. Nakasale.
As soon as we get a container, we need to do it right away.
Tapos mga ito. Mga ganito.
There's so many
eighty-nine dollars.
There's like fucking five.
F M F. Ganda oh. Mga nakasale.
Should be done right away. Like, I just think it's gonna stop. Like that needs to be done as soon as it gets comes in.
Fly Racing bonnet. Yan, ito naman twenty dollars ng mga gloves. Sobrang dami. Oh, tinatambak na lang ganito naka-sale.
No. She can do it.
twenty dollars, twenty dollars. Tapos ito mga jersey. Iba't iba din presyo. Naka-sale na helmet. Mga shades din. Ano? Okay pa kayo? Sobrang dami, pera na lang kulang. Tingin-tingin lang tayo.
Ito nyo naman. Simula doon sa pinto hanggang dito, helmet. So yun guys. Hanggang dito na lang. Hanap ulit tayo ng ibang store na makikita natin. Tingin-tingin din ako ng mga store na mga big bikes naman ang nakalagay para makita natin kung ano mga motor nila dito. Sa kalsada bihira lang. Pero napakadami ng mga ano, motocross truck at saka mga trail side. Ano, ito puro jacket pa rin. Ang maganda dito, malalaki ang size nila. So walang problema yung mga big size. Dito sa Pinas, sobrang hirap humanap. Okay na. Abangan nyo na sunod na lang ha. Sunod na video. So yun na. Subscribe. Balik tayo.